Kinumpirma na ng batikang TV host na si Willie Revillame na hindi lang isa kundi marami ng anak ang celebrity sweethearts na sina Coco Martin at Julia Montes. Habang pinasasalamatan kasi ni Willie si Coco Martin sa TV show nito sa TV5 na Wil to Win, ay biglang binanggit nito sina Coco at Julia maging ang mga anak daw nila. Ang naging pagsisiwalat ni Willie Revillame ay tila hindi naman niya sinasadya at parang slip off the tongue lang o nadulas lang siya. Ayon sa statement ni Willie Revillame, "I like your bangs, ha? Maganda bangs ni Tanggol ngayon. Coco, salamat. Hindi, mabait to. Sobrang bait to si Coco Martin. Coco to Julia at sa mga anak nyo, sa pamilya mo. Salamat Coco nung time ng Holy Week. Magkasama tayo at sana dumating ang time maging guest mo ko sa Batang Quiapo. Bibigyan lang kita ng jacket."
Coco, to Julia, at sa mga anak nyo.
So dahil personal nakakilala ni Willie Revillame si Coco Martin at ang pamilya nito, ay 100% totoo ang lumabas sa kanyang bibig na may mga anak na sina Coco at Julia. Usap-usapan na either dalawa o tatlo na ang mga anak ng dalawa. Una ay nung first time na mabalitang buntis si Julia Montes matapos niyang mamalagi sa ibang bansa. 2019, ipinanganak ang una nilang baby. Yung sumunod ay nung taong 2020. Masasabi nating 2020 yung second baby dahil kung titingnang maigi yung time na naging inactive si Julia sa showbiz ay kakatapos pa lang nung teleserye niyang 24/7. Tapos yung sumunod niyang appearance ay biglang 2021 na ulit. So may 13-month gap from 2020 to 2021 na hindi nagpakita sa publiko si Julia Montes. At ito ang rumored na panahon na ipinanganak niya ang second baby nila. Yung first baby nila ay isang babae at yung second naman ay isang lalaki. Rumored naman din kamakailan na muling nabuntis si Julia sa ikatlong anak nila ni Coco Martin. Pero so far parang hindi naman dahil nakikita pa rin si Julia ngayon sa publiko na maliit ang kanyang tiyan. Unless twins o kambal pala yung second pregnancy niya, edi tatlo na talaga. Hindi naman nabago ang balitang ito sa mga netizens. Parang open secret na ito sa showbiz na talagang may mga anak na sila. Pero walang ibang nag-confirm nito kundi si Willie Revillame lang. Matatandaan kasing never nina Coco at Julia na may anak o mga anak na sila, pero never din naman nila itong idininay. Very private sa kanilang personal na buhay sina Coco Martin at Julia Montes. So natural lang na protektahan nila ang identity ng kanilang mga anak. Rumored din na kasal na sila matapos makailang beses nang i-flex ni Julia Montes ang kanyang diamond ring sa social media. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Tatlo anak nila, babae yung panganay, si M. Guys, wala namang gag order sa status ni Coco, Julia and family. Lalabas at lalabas din yan. Much as they want their own private world, di pwede yan indefinitely cause we live in the real world. Alangan namang sabihin nila si Willie na liar. I'm really looking forward to the day they will share their family. Baka pag legal age na, yung kaya na nilang i-defend sarili nila or mature enough na ang isip na di nadadala sa attention they will be getting, both positive and negative. Baka pag pinakilala star athlete na or graduate from a good school. Ganun, I'm excited.